Magandang umaga po sa inyong lahat. At dahil mahina ang biyahe, ay ibinidyo ko na rin ang lugar na ito kung saan napagplanuhan ko na pumunta ng Fort Santiago para ipasyal kayo sa mga hindi pa nakakarating sa lugar na ito. Na kung saan ang una kong dinaanan ay ang Quiapo Church. So binilisan ko na nga lang ang aking kwento at ngayon nga ay nandito na ako sa loob ng Fort Santiago. Nagpicture, nagvideo, at gumawa ng mga vlogs dito sa lugar na ito. At kaya nga kung ano-ano dyan ang aking ginawa na parang nakawala sa hawla ng aming bahay. Tingnan mo oh, ang, ang kulit. <laughs> Parang nga akong bata dyan na nanuno sa isang punso na kung anong pinagtututuro at parang baliw. At dahil nga sa kakulitan ko ay tumambad sa akin at bigla akong nagulat dahil sa ganda ng tabing ilog sa dulo ng Fort Santiago ito na makikita mo ang isang bangka na hila-hila at ang napakagandang mga gusali sa kabila ng Fort Santiago ito. Grabe, hindi ko alam na mayroon din pala ditong second floor na pwedeng makita ang kabuuan ng tabing ilog na ito. Nag-enjoy talaga ako dito sa Fort Santiago, so halina kayo't mamasyal kung saan para maranasan nyo rin ang lugar kung saan makikita nyo ang iba't ibang magagandang tanawin sa loob ng Fort Santiago ito. So ito na nga, pakit-kit pa si Dudong. Oh. At pagkatapos dito, syempre, ako ay naguluhan kung ano yung nasa sa kabila nun at kung papaano makakapunta sa kabilang lugar ng Fort Santiago. Kaya naman, paglabas ko ng Intramuros ay nakita ko ang tulay na bagong gawa na napakagandang nagkukonekta sa Intramuros at sa Binondo. Ayan, makikita nyo ang napakagandang pagkakagawa at tagos na talaga at hindi mo na kailangan dumaan pa ng Quiapo para makarating sa Binondo. So guys, sana nag-enjoy kayo sa pamamasyal ko ngayong araw na to at kung nagustuhan ninyo ang video na to, please like and share. Maraming maraming salamat mga kajamming at magandang buhay po sa ating lahat. Bye!